Si Patrick Tulfo sa Rapido ni Tulfo. Rapido ni Tulfo.
Okay, ngayon, kung kayo po'y palaging tumutugaygay sa programa namin hanggat hindi pa nailalabas yung mga containers na yan, okay, eh medyo dadali ho ng konti yung trabaho namin. Bakit? Eh maririnig nyo yung update na bibigay natin. Katulad niyan, ano ba yung pinaka-latest na update yan? Ang target ng Bureau of Customs dapat by July, okay, mailabas na yung mga container na yan. July ang target ng BOC. According mismo kay Attorney Maronilla, Assistant Commissioner. In fact, meron tayong video dyan. Okay? Nakapost yan sa ating YouTube channel na Patrick Tulfo Official. Okay? You will make our job easier. Hindi naman ito eh. Kaisipin nyo, ay, para dumami lang yung viewers mo, ay, para sa monetize. Hindi po kami nakapag-monetize dito. Alam niyo po ba yan? <laughs> Okay. Hindi kami nagmo-monetize dito sa social media, honestly. Okay? Wala. Ay, sana nga meron. But wala kami monetization dito. Para lang malinaw dun sa mga nanonood. But rather, I'm encouraging you to watch the program para po sa pinakasariwang balita. Kasi nga, para updated kayo real time.